Ayan, may nagpapakain si kuya. Ano yan, kuya? Tilapia?
Hito po.
Ah, hito. Ayan. Itong hito nila na, pwede mag-video tayo? Na kanilang kinuha, niluluto. Ito para sa restaurant. Ayan na restaurant. Sarap ng kanilang hito. Ginataang hito. Yung isda dito, yung tilapia at saka hito. Dito nanggagaling yung pinakukuha sa ano.
Hindi pa po, Batangas pa po.
Ah. African hito yan, ano?
Opo.
Ang dami ng ano, isda. Feeds pala ang pinakakain dyan. Kala ko yung tinapay na kuwan. Ay, yung kabilang yun. Hito din yan? Are pala hito din. Ay, maliliit pa. Similya pa lang to, ano? Ha? Ba't ito may liting?
Ibon.
Ha?
Ibon.
Ha? Para panakot sa ibon? Ang dami. Yan ang niluluto nila para doon sa restaurant. Dito. Yan. Ari African hito. Yan. Ang ganda ng aquarium. Ang lalaki. Ang lalaki ng isda.
Ito po ang kanilang restaurant. Ang pangalan, yan, Arsenias Restaurant. Sige po. Uwi na po kami. Bye bye. Salamat sa pan next video. Salamat po.